Kamakailan, umusbong ang tensyon sa West Philippine Sea nang iginiit ng China na hindi dapat maglunsad ng mga so-called joint patrols ang Pilipinas kasama ang Estados Unidos at Japan. Sa kabila ng babala ng China, nanindigan ang tatlong bansa sa kanilang karapatang magsagawa ng maritime exercises at patrol ayon sa internasyonal na batas, partikular sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at sa prinsipyo ng malayang paglayag. Ayon sa pahayag ng Southern Theater Command ng People's Liberation Army, PLA, ng China, minumungkahi nila na itigil ng Manila ang mga provocative actions at ang pakikipag-ugnayan sa mga panlabas na puwersa. Ipinahayag nilang ang patuloy na pakikipagsanib puwersa ng Pilipinas sa Amerika at Japan ay nagdudulot umano ng panganib sa katatagan ng rehiyon at pagkasira ng kaayusan sa dagat. Subalit mariing tinutulan ng pamahalaang Pilipino ang mga paratang ng China. Ayon sa Philippine Navy, wala silang napansing coordinated air and maritime patrols mula sa Southern Theater Command sa panahon ng Maritime Cooperative Activity, MCA, kasama ang Japan. Ang kanya-kanyang mensahe ng Manila ay malinaw: ang China, sa halip na magsagawa ng lehitimong koordinadong mga aktibidad, ay nananatiling may illegal presence sa ilang bahagi ng karagatang nasa teritoryo ng Pilipinas, gaya ng Bajo de Masinloc, Pag-asa at Ayungin Shoals. Sa pananaw ng Philippine Navy, bahagi ito ng disinformasyon na ginagamit ng Beijing para palakasin ang pambansang naratibo nito, at para pagbagsakan ang internasyonal na opinyon laban sa kanilang hinihinging soberanya. Ayon sa Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Navy para sa West Philippine Sea, ang bintang na may koordinatong pagpatrolya ng China ay mere attempts at misinformation na naghahangad maghugis ng istoryang pabor sa China sa loob ng kanilang lokal na madla. Sa kabilang banda, iginiit ng Estados Unidos na walang dahilan para mag-overreact ang China sa mga joint patrol sa katubigan ng Pilipinas. Ayon sa isang opisyal ng US Pacific Fleet, ang ginawang maritime activity kasama ng Pilipinas at Japan ay routine at isinasagawa ayon sa internasyonal na batas. Samantala, sinubaybayan din ang mga hakbang na estratehiya sa mas mataas na antas. Sa isang trilateral maritime dialogue na dinaluhan ng Pilipinas, US at Japan, itinaguyod ang rules-based order sa rehiyon. Sa ganitong pakikipag-ugnayan, pinagtibay nila ang parehong paninindigan na hindi papayagan ang anumang hadlang sa kalayaan ng paglayag o paglipad, at nanawagan sa lahat ng partido na igalang ang prinsipyo ng paggawa ng desisyon ayon sa batas ng dagat. Hindi rin nagpahuli ang Armed Forces of the Philippines, AFP, sa isang mas kamakailang Multilateral Maritime Exercise, MMCA, kasama ang Amerika at Japan. Mariing itinanggi ng AFP na mayroong bomber formations ng China sa kaparehong panahon ng drill.
Ayon kay Col. Xerxes Trinidad, tagapagsalita ng AFP, walang nakita o naobserbahan ang kanilang unit ng ganoong uri ng pagpapalipad o patrol sa kanilang maritime domain habang nagsasagawa ng aktibidad ng MMCA. Para sa Pilipinas, ang pakikilahok sa ganitong uri ng maritime drills kasama ang kaalyadong bansa ay hindi lang simbolo ng pagkakaibigan kundi bahagi ng matibay na estratehiya upang gumawa ng deterrent laban sa lumalawak na presensya ng China sa karagatan. Ipinapakita nito na handa silang ipagtanggol ang kanilang mga karapatang pangteritoryo, lalo na ang mga lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas, at na hindi matitinag ang kanilang determinasyon na sumunod sa internasyonal na mga batas. Para sa China naman, ang mga pagsasanay na ito ay tila banta sa kanilang sinasabing soberanya sa malaking bahagi ng South China Sea. Kaya't patuloy sila sa pagbabantang resolute response sa pagpapalawig ng kooperasyon ng Pilipinas kasama ang ibang malalakas na bansa. Subalit para sa Manila, ang pinakamahalaga ay ang seguridad ng kanilang karagatang teritoryo at ang pagtataguyod ng isang malayang Indo-Pacific na nakabase sa internasyonal na mga alituntunin.